Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Once again, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Lalo na sa mga kapwa ko Dabawenyo na binaboy ni Bongbong Marcos at bababuyin pang muli. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Maayong hapon sa tibuok Davao Region, maayong hapon sa buong Mindanao, maayong hapon. At sa lahat ng mga Bisaya around the world, mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, yung topic natin ngayon, itong Office of the Vice President, no, na nangunguna pa rin sa pagbibigay ng mga ayuda sa ating mga kababayan, lalo na sa mga nasalanta ng kalamidad, no. So habang yung ating Pangulo busy, lango, may hangover pa hanggang ngayon sa kanyang mga pa-party-party na may multi-million pesos ang mga nagastos sa kanyang mga concerts. Tapos yung ating mga kasundaluhan na nagbantay doon sa ating teritoryo sa South China Sea, nagugutom, lugaw-lugaw na lang, tapos tubig ulan ang iniinom. Tapos si Mamshi, yung Vice Admiral Kukak ng Coast Guard na si Liza, yung palaka na First Lady, penguin kung maglakad, ay ang sarap ng kanilang pag-inom ng alak ni Sandro Marcos na nagkakahalaga ng 677 or yung parang 7,000, 700 na yun yata, thousand ang halaga. So ganun sila ka walang kwentang tao. Tapos itong House of Crooks, no? Na nais i-zero ang Office of the Vice President. O ito, ang opisina ng Vice Presidente na balakid sa kanilang mga harang sa kanilang mga daraanan, tinik sa kanilang mga lalamunan, ay pilit nilang i-impeach, pilit tanggalin, pilit siraan, or pilit siraan at tawag dito, pilit siraan, pilit buwagin or alisin, burahin sa kanilang mapa si VP Sara, <laughs> pero hindi kaya. <laughs> Ito, nangunguna. Oh, Office of the Vice President, pagbabago or pagbabago campaign sa Pangasinan. Patuloy pa rin ang paghahandog ng Office of the Vice President sa mga or ng mga programa sa mga malalayong lugar sa Pilipinas. Patuloy pa rin ang paghahandog Ay, nabasa na pala natin yun. Sa pamamagitan ng OVP Pangasinan Satellite Offices. So ito yun yung kagandahan ng opisina ni VP Sara na kung saan may lugar na may mga problema, madali makatulong dahil mayroon silang opisina doon na ito yung pilit ngayon alisin ng Kongreso. Pinag-iinitan na naman nila yung satellite offices ng Office of the Vice President. Kasi ayaw nila na makilala si VP Sara sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ang gusto nila yung Tingog Party List lang ni Martin Romualdez at ng kanyang asawang si Yedda Romualdez ang makikilala dahil nga yan sa paghahanda nila sa 2028 election or sa next year din dahil sa mga senatorial, no, candidates. So, yun. Saan pa ito? Matagumpay na dinala natin ang pagbabago, A Million Learners Campaign sa mga paaralan sa Pangasinan upang maghandog ng mga bags at may lamang school supplies at dental kits sa mga learners. So, ang ganda, mga lalabs, mga vayots ng ginawa ng Office of the Vice President. Kahit papaano nakapagbigay tuwa sa mga kabataang mag-aaral at mga guro ang opisina ni VP Sara. Panoorin natin yung video. Sa Office of the Vice President to, ha?
Marami sa aming mga pupils ang kapos sa mga gamit nila sa pang-eskwela. Wala po silang enough na notebook. Minsan nagpapasulat po kami, sinasabi nila wala daw silang papel, wala daw silang lapis.
Talagang masayang-masaya po sila. Kanina po na nabigyan po sila ng mga bag na may mga lamang school supplies talaga yung mga bata. Hindi mo maipinta yung kanilang saya.
Totoo.
At least kapag sinabi namin na magsusulat sila, meron po silang makukuha na gagamitin para sa kanilang pag-aaral.
Yung mga iba kasi kung minsan, sinasabi nila na wala silang gamit. Bilang isang teacher, ang saya-saya ko rin dahil nabigyan yung mga pupil ko ng mga ganitong school supplies.
Kahit kami po ay nasa malalayong lugar, no, at naaabot pa rin po kami dito sa pamamagitan ng mga establish nga na offices ng ating Vice Presidente dito sa probinsya.
Yun ang kagandahan sa opisina ng satellite office ni VP Sara.
Napakahalaga po ito sa amin, lalong-lalo na po sa ating mga bata.
Naman, malaking tulong na yan.
Maraming maraming salamat. Sana po hindi po ito yung kahuli-hulihang pagtulong po ninyo para sa mga bata namin, para sa mga eskwela namin.
Ayun. At hindi lang yan, mga lalabs, mga bayots. Meron pa mga ibang tulong na binigay si VP Sara. Oh, kung doon sa Pangasinan ay para sa mga mag-aaral, ay ito namang 2 days ago, di ba, sunod-sunod yung bagyo na yung si Hiner, si Ferde or Bibingka, na pumasok sa Pilipinas sandali, doon na naman ngayon nananalasa sa China. So itong satellite offices ni VP Sara, abot kamay ang dulo ng Pilipinas. Oh, dahil sa iba't ibang satellite offices ng Office of the Vice President, mas madaling naaabot ng tanggapan ng ang mga Pilipino kahit sa mga malalayong lugar. Na ito yung pilit, tawag dito, buburahin ngayon ng House of Representatives o dyan sa Kongreso para mawalan ng or pipilayan ni Martin Romualdez ang opisina ni VP Sara sa pamamagitan ng pagkaltas ng mahigit kalahating bilyon na pondo. Dito yun, oh, yung kanyang mga yung mapa ng mga satellite offices ng ating Vice Presidente. So hindi lang yan po, mga lalabs, mga bayots, dahil saan na ba ito? Yung nagbibigay po, no, ito, kahapon lang ito na balita, tulong para sa 5,000 binaha na pamilya sa Quezon. Ito, Quezon Province ba to? Namahagi ang Office of the Vice President ng tig 10 kilong bigas sa 5,000 pamilyang naapektuhan ng baha dulot ng magkakasunod na mga bagyo. Yun na nga, no? Si Aghon, si Carina, at Enteng sa Mauban, Quezon. Ayun nga, Quezon Province nga naman pala, no? Province. Mauban, Quezon Province, ngayong araw, September 17, sa pangunguna ng OVP Disaster Operations Center, katuwang ang Municipal Social Welfare and Development o yung DSWD Office at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MDRRMO, matagumpay na nabahagian ng bigas ang mga pamilya na nagmula sa 40 na barangay. Saan yung DSWD? Kung sa bagay. <laughs> Kung doon nga sa Metro Manila eh. Nandoon yung ulan, no? Andun yung baha. Eh, <laughs> ano tawag dito? Yung si Inting. So, saan namigay si Martin Romualdez at ang DSWD ng ayuda na 1.2 billion doon sa Davao? <laughs> Nagpasikat doon. <laughs> How much more dito sa mga malalayong lugar na to? Bihira ito or malabo ito or kung maabot man ng DSWD National, aabutin pa to ng buwan. <laughs> Ah, samantalang ang opisina ni VP Sara andun na. <laughs> O di ba sa Metro Manila nung bagyong Inting at Bagyo Carina, bagyong Inting, nangunguna pa rin si VP Sara. Carina kahit wala siya sa Pilipinas. Dahil that time, eh, lumipad siya papuntang Germany para magpagamot sa kanyang nanay. Pero yung kanyang opisina pa rin ang nangunguna sa pagbibigay ng mga ayuda, yung mga lugaw, arroz caldo ba, na kahit papano eh malamnan man lang ang kumakalam at nanginginig na mga sikmura ng mga kababayan natin dyan sa Metro Manila, dulot ng malamig na tubig baha, ano, ng ulan, no? So, naunguna pa rin si VP Sara. So, ngayon, masaya itong mga taga Quezon Province na kahit pa paano nakatanggap sila ng 10 kilo or tig 10 kilong bigas bawat pamilya. So, kabilang daw dito yung 40 na barangay ayon sa San Lorenzo ay ang San Lorenzo, Rosario, Liwayway, Mabato, Concepcion, Malaybalay. Adi, meron din palang Malaybalay sa Quezon. Meron din dyan sa ano eh, Mindanao, banda sa may Agusan area. Ata yun, papunta doon. Something, somewhere ganyan. Bato, Remedios, San Rafael, San Gabriel, Luya-Luya, Daongan, Makasin, Sadsaran, Lual, Poblacion, San Vicente, San Roque, Lual Barrio, Remedios, San Jose Lucutan, Santo or Santo, or may Angel Cagsiay, 1 and 2, Pulo Bagong Bayan, San Miguel, Tapukan, Rizaliana, Santol, Santa Lucia, San Isidro, Baao, Alitap, Abu-Abu at Soledad. So ito yung mga lugar na nabigyan ng tagsa 10 kilong bigas mula sa Office of the Vice President. Ito yung mga picture, oh. O, tingnan mo.
Walang mukha ni VP Sara at walang nakalagay diyan Sara Duterte Rice. <laughs> Ano nakasulat dyan? Diyos, Bayan, ano ba ito? Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino ang nakasulat. Walang Sara Duterte Rice. Ayan, sila yung mga nakatanggap na masasarap ang mga ngiti, no? Gaganda tingnan. Kahit papano. Oh, yun, sila. Dami nila, oh. So, ito yung mga tao. Ang lalaki ng, ang gaganda ng mga ngiti nila, oh. Tingnan. Na kahit papano ay malamnan ang sikmura nila. Naabutan sila doon ng ayuda. At ito yung wala ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Yan. Mga bit-bit, oh. So, mabuhay ang opisina ng ating Vice Presidente VP Sara na kahit tinatapyasan ang kanyang ayuda at kahit pilit siyang sinisira, pabagsakin, ayun, tumatayo pa rin at patuloy sa pagtulong sa mga kababayang nangangailangan. So God bless VP Sara at sa iyong opisina. Mabuhay at sa ating mga kababayan po. Huwag natin kalimutan na hindi naman magpasalamat, yung huwag maniwala pala sa mga paninira laban kay VP Sara dahil pilit yan siyang pababagsakin para hindi na makatakbo. <laughs> Marcos Romualdez ang gustong maghari-harian habang sila ay buhay sa Pilipinas or habang sila ay buhay. Mga animal na yun, sana magkandamatay na mga putang inang pasaway at pasakit. Disaster sa taong bayan, sa mga Pilipino. So hanggang dito lang. Maraming salamat. Stay safe. God bless and bye-bye.